Wah madem andar Aku inap black out teman nanti ini idenya rela Kita di Sintiñal Bayanihan Pasok na tayo May propensyon Magkakunta na ako dito. Siguro Pasok na kami Saan ba sila? Nara sila o. Iba naman kasama ni Sibel Si Helen. what are you huh? sang you know what this You need to okay? So I have a souvenir for you here.

Oh, thank you! Oh, yeah! Kamagpuan I, oh, I say boo! To... You say hi! Boo! Uy, tea! Oo! Ano ka? Ano sa'yo tinay? Wala naman akong kalbar. Temperance, nice. Self-control. Sa tanan na itong ginawa. nag ka lang. Hinahinay lang. Nag-ainom. Hinahinay lang. Nag-inahinay lang. Tanawin mo tayo. Kinakalaan mo. Temperance. Self-control. Self-control. Oo, okay. self muna okay. oh, thank, oh, thank you!

maraming tao. Na, busy sila oh, busy. busy. Nandito kami sa Kuan, parte bayanihan. maraming tao barbecue ang ah, bayanihan so rin ba dito ang stage sa una dahan <laughs> na ng mga building. Okay. Ano ba and disability. No?